Fly so high up
Hello, hello mga ka-ogeng, mga suki ko dyan! Ayan, welcome to my vlog again! Well, eto, uh, nag-crave po ako sa torta. Ayan. So, try natin ngayon magtorta mga ogang tindera. Ginisa-gisa ko po siya. So, wala rin akong uh, giniling. Ang ginamit ko po aking Argentina giniling, no? Ayan, kasi ayokong lumabas ngayon. Hindi ako lumabas ngayon. Yung kasama ko lang ang namili. So, nagisa ako ng bawang, sibuyas. Ayan, syempre, kita nyo naman mga ogang tindera, diba? At uh, alam nyo po ba, nagugutom na ako talaga. Kaya sabi ko, ginalagala ko yung aking mga mata at yan ang nakita ko na medyo madali para sa akin na lulutuin ko. Ayan, so gisa-gisa lang po tayo. Ayan, halo-halo. At alam niyo po ba, sa totoo lang mga ogang tindera, no? Siguro naman minsan na nararanasan niyo rin po, no? Yung araw-araw na lulutuin natin, no? Minsan nahihirapan po tayo na mag-isip kung ano po ba yung lulutuin natin for today, ganyan. Para sa akin, gusto ko ang isang lutuan lang eh, para hindi na ako uulit ng hapon, para tipid na rin sa gas, 'di ba? Ayan, nilagay ko na rin po yung patatas at um, uh, dahil siya medyo matagal lumambot, ayan, nilagay ko na siya at nilagyan ko siya ng um, konting pamintang powder, ayan. So, totoo po yun, no? Real talk lang po yun sa ating mga mamshi, mga ogang tindera, na nahihirapan po tayo mag, uh, ano, mag-isip kung ano po yung lulutuin natin everyday, 'di ba? Kaya, ayan, uh, naisip ko medyo madali lang yung lutuin for today. <laughs> Dahil gusto kong madalian din at nagugutom na. Ang dami ko kasing nilaban today, mga ogang tindera. Totoo po yan, no? Yung mga blanket, mga kumot, mga punda ng unan. Ayan. So, ayan, halo-halo lang po tayo, ah. Madali lang naman pong lutuin yan, eh. At saka, masarap na rin po yan, no? Parang, ah, brunch na rin kung tawagin, no? Maaga kaming nagluluto. Ngayon, it's only ten thirty, no? So, ayan, nilagyan, nilagay ko na yung Argentina giniling mga ogang. So, wala kasi akong stock na giniling talaga na frozen. So, yan, okay na rin po yan. Masarap-sarap yan, no? Di ba? Lagyan ko siya ng konting tubig, uh, para naman hindi siya maniket sa ating kaldero. At ayan, medyo maamoy na siya. Yun ang mga product ng Argentina, malalasa eh, at saka siksik ang laman sa lata. Wow! <laughs> Advertisement po yan mga ogang.
So, tuloy lamang po natin ang ating paghalo-halo. Ayan. At nagugutom na po ang nakakaamoy niyan, yung aking anak na autism at ako. <laughs> Medyo marami din po siya. At nilagyan ko po siya syempre ng magic sarap. Ayan, para, ah, magkaroon ng lasa. Actually, may lasa naman po siya. Syempre, para madagdagan ba yung, ah, sarap ba? Kaya nga magic sarap. Ayan, konting tubig ulit para may sabaw-sabaw rin po siya. Actually, ah, ang ila-, ang itotorta ko lang po diyan sa itlog is, ano lang, dalawang piraso lang po, no? So, ayan, nilagyan ko siya ng konting sabaw, parang giniling style lang po siya, no? Yung parang style menudo, pero ginisa lang, hindi ko siya nilagyan ng kahit anong, ah, ah, sauce. So, ayan, kumukulo na siya mga ogang. Ayan, ang bango-bango na niya. Kasi nga po mga ogang, wala rin akong gulay, wala rin ako pwedeng ilagay. So, napaka-simple lang po ng aking menu for today. So, yan po, ayan, malapit na siyang maluto at pwede na po yang kainin, 'di ba? Pero gusto ko kasi magkaroon siya ng pirito kahit paano para naman dun sa aking, ah, autism. Ayan. At ayan po, inano ko po yung itlog. Ayan. Nagkanaw ako ng itlog, nagbati ako ng itlog na dalawang piraso. At tsaka ko siya pipirituhin dyan. At the same time, ilalagay ko sa ibabaw yung giniling. So, ganyan po ako mag- <laughs> mag-ano ng, ah, ng, ah, torta, no? Hindi naman torta, parang, ah, omelette style. Ayan. Tsaka ko siya ipapalaman. Para makakaiba, di ba? Ayan. Masarap naman siya. At, ah, para naman maiba. Minsan lang naman tayo, ah, mag-ulam ng ganyan, di ba, mga ogang? Ayan, sige. Panoorin niyo lamang po akong magluto at, ah, kahit na simple lamang po yung aking, ah, niluluto at, ah, masaya ako dahil nanonood kayo at nagsusupport po kayo sa aking vlog. Ayan. So, ayan. At, ah, alam niyo po ba mga ogang tindera, ah, more in ulam kasi ako kung kumain, hindi more in kanin. <laughs> Para tipid kasi napakamahal ngayon ng bigas. Biruin mo sa mga tindahan na kagaya ko, ang bigas natin ay per kilogram is fifty-five pesos. Na dating forty-eight, na dating four, ah, fifty, ngayon fifty-five na po siya. O, di ba bongga? Ah, bakit ganyan? Pataas na pataas ang ating mga bilihin, ang mga sahod naman po natin ay ganun pa rin, di ba? Ah, tayo lalo, ako wala pa akong sahod sa, sa ating lolo. No, ayan po. So, yan po ay omelette egg, no? Mm-mm. Masarap yan, maogang, kasi at least, ah, hati siya, no? Meron kaming, ah, giniling, tapos may pinirito pa kaming torta or omelette egg na may giniling. Ayan. Hmm, two in one po yung ginawa po namin ngayon.
So, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa ating mga niluluto. Intay-intay lamang po nating maluto at uh, para ta po ay makakain na rin, no, mga ogang. Pasensya na kayo at medyo malat si Ogang ngayon kasi medyo gutom na talaga ako ngayon. <laughs> Ayan, luto na po siya. Isang malaki, isang maliit. Ayan, <laughs> dalawang piraso lang po yan. At para po yan na uh, sa aking anak na bunso dahil ayaw niya pong kumain ng uh, uh, giniling na yon, no? Pati kay Yan Yan, kay Kuya. So tara, kain na tayo mga ogang. Natatakam na po ako dahil masarap pong kumain pag gutom, di ba? At uh, kailangan po natin na uh, medyo kumain-kain para naman lumakas-lakas, lalo na sa tuwing umaga tayo laging pagod at marami tayong ginagawa, di ba? Ayan, konti lang naman yung kanin ko nakakainin. At ayan, tara, brunch na to, alas diyes pa lang kakain na. Ayan, masarap yan mga ogang. Tara, kain na tayo. Ano pa hinihintay nyo? Arat na! <laughs> So yummy, yummy! Tara, samahan nyo na po ako. Yum, yum, yum!